Dalawang kamay. Ayos mo. Nako, paano na ba? Nako, wala na tayong pera. <laughs> Ano kukunin mo?
Nako.
Ano kukunin mo? Shaki. Ano pwede sa'yo dyan? Agad-agad naman, naglagay tayo ng pera. Di ba alam kung ano bibili natin? Dutch Mill. Magkano yung Dutch Mill? 25. Oh. Ano ba itong 25? Pindutin mo 25. 2, 5. 2, 5. Oh, tapos, ayun! <laughs> Very good. Kunin mo na doon. Kunin mo na doon. Tulak na. Ayun. Oh. Ayun, ayun yung sukli. Ayun yung sukli. <laughs> Ang cute. Oh, ayun. Bakit puro coins? Ngek, puro coins naman. Ah, puro coins sukli natin. Dali lang. Ah, diba? Tingnan natin kung tama sukli natin. Baka kulang to. Tingnan natin. 10, 20, 30, 40, 50. Okay, tama. O, ano pa? Kuha pa tayo isa pa.
<laughs>
Ah, <laughs> ano pa ba? Ah, yun na lang, Minute Maid.
Oh, Minute Maid po.
Magkano yung Minute Maid? 45. Kamahal naman ang Minute Maid. O kaya etong, sige, Minute Maid na lang, Minute Maid. Ano ba? Lagay mo 45, oh. 10, 10, 20, 30, 35, 40. Magkano yan? 45. Oh, dito sa coins. Sige, hulog mo.
Hawakan ko na po ito.
Ah, hulog mo. 45. Sige, dire-diretso. Yan. Hulog mo lahat yan, ah. Yan. Ah, mag-ano ka doon, 45, 45, 4, 5. Hop, wait. Wait natin.
Ayun. <laughs> Oh, ano mo na? Ano mo? Ano mo? Ah, <laughs> halika na. Ay, may sukli ka pa. Kunin mo. 40, ano lang daw, 44. 43 yata. Magkano yan? Ay, bakit may balik ng 5? Okay na, okay na. Ang galing naman. May discount tayong 5 pesos. Halika na, let's go. <laughs> Maglakad ka na daw. Punta ka sa, ano, Raptor. Ah, tingin ka sa camera. Nakangiti ba? Ay. <laughs> Masaya ba?
Masaya po.
<laughs> Ah, sige, dali. Tayo na. Dito ka magdaan. Dito na yun, dito na yun. Ayan, okay. Ba-vlog pa yan, anak. Okay. Ah. <laughs> Masaya?